Huwag mag-iiwan ng maruming hugasin sa gabi dahil malas. Mga kaibigan, ito ay isang lumang pamahiin ng mga Pilipino na nagsasabing ang pag-iiwan ng maruming pinggan o hugasin sa inyong kusina ng buong gabi ay nakakapag-attract ng negatibong enerhiya at malas na siyang sasalubong sa inyo kinaumagahan. Ito rin ang pinaniniwalaan ng ilang mga Asian cultures na ang pagtatambak nga raw ng hugasin sa gabi ay humaharang sa mga swerte at biyayang maaaring pumasok sa inyong tahanan. Kaya naman kung mapapansin nyo, kapag iniwan nyo ito ng buong gabi ay madalas pag-aaway o problema agad ang sumasalubong sa inyo kinaumagahan. Walang sapat na ebidensyang magpapatunay sa bagay na to at ito ay pawang pamahiin lamang at hindi ko rin sinasabing ito ay totoo, bagkus ibinabahagi ko lamang sa inyo ang kaalaman na ito. Ikaw kaibigan, nagtatambak ka ba ng hugasin sa gabi? Huwag mong hahayaang umapaw ang inyong basurahan dahil malas. Mga kaibigan, ito ay isang lumang paniniwala sa iba't ibang Asian countries katulad na lamang ng China, Vietnam at Thailand na nagsasabing huwag nating hahayaang mapuno at umapaw ang mga basurahan sa loob ng ating tahanan dahil malas. Pinaniniwalaan na humaharang daw kasi ito sa pag-agos ng good energy sa loob ng ating tahanan at pumipigil sa mga swerte at biyayang dapat ay para sa atin. Ang tamang gawin ay bago pa man ito mapuno ay agad na natin itong isara o di kaya naman ay itapon sa lagayan at palitan ng bagong paglalagyan o supot. Sa kabilang banda, may mga nagsasabi naman na ang pamahiin na ito raw ay hindi totoo at inimbento lamang ng mga sinaunang Asyano nang sa ganon ay mapanatili nila ang kalinisan sa kani-kanilang mga bahay. Ikaw kaibigan, lagi bang umaapaw ang basurahan sa bahay nyo?